Ang pag-uusapan nga natin ngayon ay kung bakit matagal hindi kinuha ng Gilas ang nag-iisang Uncle Drew ng Pinas na si TR7. Si Terrence Romeo nga ay isa sa mga pinakamagaling na ball handler ng Pinas, parang ang Kyrie Irving ang galawan nito sa loob ng court. Ayon nga sa mga PBA veterans ay isa ito sa mamayagpag sa basketball ng Pinas. Bakit nga ba matagal nawala sa basketball itong si TR7? Bago ang lahat, salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, sa mga nagla-like, subscribe sa ating mga video. Si Terrence Romeo nga ay sinilang lang sa Imus, Cavite. Ang naging pangalawang tahanan na nga nito ay ang basketball court na 1 kilometro lang ang layo nito sa kanila. Bata pa nga lang ito ay maaga na ito napamahal sa sports na basketball. Sabi nga ng magulang nito ay noong bata pa si Romeo ay sobrang itim nito dahil mapatanghaling tapat ay naglalaro ito ng basketball sa kanila. Alam din ni Terrence na ang larong basketball ay puro physical kaya naman bata pa lang ito ay sinanay niya na ang katawan sa larong puro banggaan at dahil nga maaga nahilig sa basketball ay lagi itong present sa mga ligang barangay. Si Terrence Romeo nga ang dahilanan noon bakit laging nagcha-champion ang kanilang team sa mga laro nito. 2006 nga ay nag-high school itong si Romeo sa Letran. Dito nga ay ayaw na itong paalisin ng mga basketball trainer dahil sa husay nitong maglaro. Ngunit napatransfer ito sa FEU dahil bumagsak itong si Romeo sa academic niya dahil tinatamad itong mag-aral. Sa FEU na nga din nagkolehiyo itong si Romeo. Dito nga sa kolehiyo ay lalong nagpursige itong si Romeo mag-practice. Alam nga natin na ang gameplay ni Romeo ay one-on-one kaya naman tinuruan ito ng kolehiyo na mas importante ang team play at ang chemistry sa laro. Sa mga naging laban nga ng team nila ng kolehiyo ay naging isa itong top prospect ng PBA. Nag-average nga ito ng 30 points per game. Naalala nyo pa ba nang nag-draft ng 83 points si Romeo sa UAAP at tinanghal bilang MVP? 2013 nga nang madraft si Romeo sa PBA sa team ng Global Port, number 7 pa nga rin ang number na gamit niya dahil para ito sa kanyang ama na idol na idol si Robert Jaworski na parehas ng numero na suot nito. Rookie season nga nito ay nag-draft na agad ito ng 34 points per game kaya naman sobrang marami ang bumilib dito sa sobrang galing nito sa dribbling at sa kanyang dead-eye shooting sa 3 points. Second season nga ni Romeo sa PBA ay malaki ang nabawas na timbang dito at sobrang physically fit nito dahil ng rookie season niya ay hirap na hirap itong kumilos at nanakit ang kanyang tuhod sa kada takbo nito. Kaya naman dito lalong malaki ang improvements na nagawa ni TR7, isa nga ito sa pinaka-best year ni Romeo sa PBA, nag-average nga ito ng 40 points game at nagawa nilang manalo sa Commissioner's Cup kasama ang katandem niya na si Pringle, at tinawag silang Slash Brothers dahil ang lakas nilang sumira ng depensa sa loob ng court.
Inawardan nga ito si Romeo noon ng Best Improved Player of the Year noon. Napasama nga rin si Romeo noon sa Gilas Year 2015, isa nga ito si Romeo na crowd darling, mapa-Filipina man o mapa-ibang bansa ay maraming kinikilig dito dahil sa kanyang guwapings na mukha at sobrang husay maglaro. Nag-average nga si Romeo sa Gilas ng 14 points sa loob lang ng 18 minutes kada laro, kaya naman sobrang dami nitong naging fans at naging number 1 ito sa PBA. Ngunit matapos ang maganda nitong karera sa basketball ay unti-unti na itong bumabagsak dahil sa mga sunod-sunod nitong injury. Maihahalin tulad nga natin ito kay D-Rose na nasira ang career dahil sa mga injury. Ngayon nga ay nagbabalik na ulit ang Uncle Drew ng Pinas, sa darating na laban ng Gilas sa 19th Asian Game. Sana nga ay magtuloy-tuloy na ang paglalaro nito ni TR7 dahil isa ito sa pinakamahusay na manlalaro ng ating bansa. Patuloy nga natin suportahan ang ating mga kababayan na naglalaro sa Gilas at ipagdasal na sila ay manalo. Thank you for watching.